Tulad ng ginawa ni Propeta Ibrahim alayhi salam ng panahon na Kakatayin niya si ano, yung bundok na yun nakita natin doon, yung, ha?
mga puti na mga payung.
هذا ثلاثة. Diyan, oh, diyan magbabato ng ano, yung pitong beses na ano.
Andun, andun.
Oh, diyan nagbato si Ibrahim alayhi salam, yun, oh, sa kaliwang side. Yung sa kaliwa, yung sa kaliwa. Oh, diyan nagtapon ng pitong beses, binato niya yung shaitan. Dahil nililinlang siya para isagawa yung utos ng Allah na katayin si Ismail alayhi salam. At doon siya kinatay yung kanina, doon sa ito yung ano, yung sa bundok na yan.
Oo, yung maliit.
At ito yung sakop pa rin ito ng Mina. Ito yung mga tent na ito.
Oo.
Dito nag-i-stay yung mga nag-hajj.
Ang dami. Ang dami, oh.
Ito, grabe, ang daming tent to sa kaliwang, sa kanan banda.
Pati kaliwa.
Ang dami rin,
Masha Allah. Sa kanan, napa punong-puno ng tent to.
Masha Allah. Puro tent. Nia ba i mga tent a pahaj, mika pahaj, nia ba i pendapanya ni. Mga paidsan na payung i na maputi. Migkadakel-dakel.
May mga aircon pa tayo.